Nakagastos po kami sa hospital ng fifty thousand. Yung gamot, ang dami po. Nung paglabas ko po, five po yung gamot. Muntik na akong ma-overdose. Hindi na kasi natunaw. Nasusuka ko na po yung gamot. Sabi ni Doc, ihinto mo na lang yung gamot. Yung tinitake ko po nung time na yun, iniba na naman niya na gamot. E, ganun pa rin. Tapos ang laki ko na ng gasto, mga forty thousand sa gamot lang yun. Halos nagkandautang na kami nung time na yun. Ako po si Shara Mae Betco, twenty-eight years old, from Bohol. Noong July four, two thousand twenty-two, sumakit po yung aking tagiliran at hindi na po ako makatayo, hindi na po ako makalakad dahil di ko po ine-expect na meron po akong kidney stones, two point five centimeters. Ah, madaling araw po, sinugod po ako sa hospital kasi hindi na po ako makaayos na pagsasalita. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko kasi may two kids po akong inaalagaan. Sobrang iyak po ako kasi hindi ko po alam kung mawala na ba ako sa mundo nung time na yun kasi sobrang sakit talaga. Nung nasa hospital ako nung time na yun, matagal po ako nabigyan ng gamot kasi po hinintay po yung result ng ultrasound. Sa mga two days, binigyan ako ng gamot. Sobrang tapang ng mga antibiotics, mababa ang aking potassium. Na-anemic din po kasi ako nung time na yun. So hindi ko alam, yung mga anak ko namimiss ko po kasi naiwan po sila eh. Kasi hindi sila pwede dalhin, naka-breastfeed po yun, pero nahinto nang dahil nagkasakit po ako nung time na yun. Nagdasal lang po ako palagi, sabi ko po sa Diyos na sana gumaling ako, bigyan po ako ng eksperimento na may herbal po na matagpuan, na hindi lang po lahat gamot kasi yung gamot synthetic po kasi yun. Tapos yun, maraming gamot, ini-inject sa dextrose, hindi po ako gumaling. Yung sa result po, ganun pa rin, mataas pa rin yung aking U T I. Kasi six hundred po yung U T I ko, sobrang taas po talaga. Tapos yung pantog ko nag-enlarge. May fatty liver dahil sa pagkain daw po na aking kinakain. Yung ihi ko parang pakunti-kunti lang. Kaya sabi ng doktor na mag-ano muna ako sa hospital. So, mga seven days ako doon. Kasi ganun pa rin eh. Wala pong nag-improve. So sabi ko sa doktor na lumabas na lang po ako. Nakagastos po kami sa hospital ng fifty thousand. Yung gamot, ang dami po. Nung paglabas ko po, five po yung gamot. August ten, bumalik po ako sa hospital. Sabi ko po kasi, Doc, muntik na akong ma-overdose. Hindi na kasi natunaw. Nasusuka ko na po yung gamot. Sabi ni Doc, ihinto mo na lang yung gamot. Yung tinitake ko po nung time na yun, iniba na naman niya na gamot. E, ganun pa rin. Tapos ang laki ko na ng gasto, mga forty thousand sa gamot lang yun. Halos nagkandautang na kami nung time na yun. September eight, natagpuan ko po si S B J. Kasi may friend po ako na nagtitake siya ng S B J pero Ako kasi parang nagdadalawang isip po muna ako nung time na yun kung bibili ba ako. Siyempre, baka totoo ba? Sabi ng friend ko, manood ka ng testimonial sa S B G. Sinunod ko yung sinabi niya. So, nag-search ako, nagpa-load ako noon. Tiningnan ko talaga yung mga testimonial hanggang sa nakita ko po yung may kidney stone na yung gay po na may kidney stone siya. So, sabi ko, ako pa kaya? I-try ko, i-try kong uminom ng Salveo. Kaya, nag-order ako noon. Una po, trial pack. Kasi gusto ko po munang mag-try kung totoo ba na ano. Kasi syempre, first time po akong maggamit ng S B G. So, syempre dumating na. Agad talaga ako nagtimpla ng S B G. Sinubukan ko muna sa dalawang scoop nung araw na yon. Uminom po ako ng umaga, yung wala pa po akong kain. Tanghali, uminom din ako. Pagkagabi po, may insomnia ako, hindi ako makatulog. Nag-try ako uminom after two hours kong kumain. Uminom ako ng S B G. Nung una po, parang kung lagnatin, parang ganun. Pero yun pala yung healing niya. Kinabukasan po, nag-try ulit ako uminom. Sa pang four days ko po ng inom, lumabas po yun sa ihi ko na may mantika. Tapos para siyang may white blood na da, siguro dahil yun sa aking U T I. Hanggang sa ginawa ko po siyang four scopes. Hanggang sa ginawa ko talaga siyang eight scopes. After one month taking S B G, sumasakit po yung dito ko. Nung umihi po ako, parang may nagbara. So, nagulat po ako, parang may sumulpot, may nilagpot sa akong ihi. Kasi malinis po yung tiles. Pagtingin ko, pag ihi, parang may sumulpot, parang, <laughs> parang ganun. Nakita ko po yung bato. So, syempre, kumuha ako ng tissue, ginanon ko po siya. Ang tigas. Pinicturan ko po siya na sobrang pasalamat ko po kasi lumabas na yung nakaharang sa puwerta ko. Ang sarap talaga sa pakiramdam na tuloy-tuloy na yung ihi ko. Sabi ko, wow! Amazing! Ang galing talaga ng S B G. Hindi na ako yung laging ihi-ihi, maya-maya ihi. Hindi na po. Normal na po. Tapos, yung dumi ko, normal na po siya. Yung dating hindi ako makadumi. Ngayon, araw-araw na akong naka, ano, nailabas yung dumi ko. Yung pag sumasakit yung ulo ko, sabi ko, isalveo ko lang to. Kasi sa Salveo, gumaling talaga ako. Tapos, pinatingin ko po sa doktor. Doon ko po nalaman na wala na po yung kidney stone ko. Sabi po ng doktor, o anong ginawa mo? Ba't gumaling ka na? Hindi ka na maputla. Okay na lahat ng result mo. Sabi ko talaga sa doktor, Salveo, S B G lang po, dok, ang nakagaling sa akin. Kaya naniwala naman po si Doc sa mga ganyan po. Iba po siya sa ibang doktor na hindi siya naniniwala. Sabi nga niya po sa akin, ang advice po ni Doc sa akin, ituloy-tuloy mo lang kung ano ang mas nakakabuti sa iyo. Sa awa ng Diyos, binigay talaga sa akin ng Diyos yung hiniling ko na sana matagpuan ko na yung makagaling talaga sa akin na no medicine, yung wala ng synthetic sa katawan kasi mas nakakasira po kasi yung gamot. Nung nag-take po ako ng mga gamot, ang daming gamot, sakit sa bulsa, mas mahal. Kasi ang hirap, malayo po yung asawa ko. Ako lang po yung nag-aalaga sa mga bata. Sinabayan ko po sa pagdasal kasi the best po talaga ang Diyos. Binigay niya po sa akin si Salveo. Kasi kung wala po sa S B G, dati po akong parang lugmok na nawala ng pag-asa.
Kung mabubuhay pa ba ako? Nagpa-check up po ako, nagpa-cardiac panel po ako dalawang beses talaga. Sa awa ng Diyos, lahat po talaga. Wala na akong sakit. Kaya bumalik ako sa doktor ko, sabi ng doc ko, oh, ang galing mo, lahat na wala ng sakit talaga. Pati talaga yung kolesterol, wala. Kahit na ano, sabi, ano bang naramdaman mo? Bakit ka nagpa-check? Gusto ko lang po magpa-check kasi gusto ko mamonitor. Hindi ko ipagpapalit si S B G. Kahit na kanino man. Kasi nakatry po ako dati na ibang brand ng barley, wala pong effect sa akin. Matamis siya. Hindi tulad ng Salveo na hindi siya matamis, hindi din siya matabang. Yung tama lang yung lasa niya. Tapos yung mga anak ko din, hindi na sila nakatry ng paracetamol sa awa ng Diyos. Simula nung nagka-Salveo yung S B G. Kasi po, pag may lagnat yung anak ko, pag maraming rashes yan, pinatake ko talaga yan ng Salveo. Kasi six months pataas, pwede po mag-take. Sarap na ng kain nila, sarap ng tulog nila. Yung anak ko, yung ano, one year old, nasarapan talaga siya sa S B G. Nilalagay ko po sa dede niya yung bottle. Yun, ubo niya, mawala talaga agad. Pinainom ko talaga siya. Isang scoop nilagay ko, hindi kalahati. Talagang sobrang galing ng S B G. Kaya hanggang ngayon po, tinuloy-tuloy ko talaga pag-inom si Salveo, si S B G. Sobrang power, healing, miracle. Gumaling po lahat ng aking sakit, lalo na sa aking kidney stones na nagpapahirap sa akin. Maraming salamat sa S B G. Sobrang gaan na po yung aking katawan, nakakakilos na po ako ng maayos. Ito lang po talaga. Wala po akong ibang tinitake. Kahit vitamins, wala. Kahit gamot, never na po. Na less po yung aming gastusin. Wala na pong check-up, check-up, wala na pong sakit, wala na. Wala na po akong naramdaman. Dahil po sa S B G. Once again, ako po si Shara Mae Betco at ito po ang aking kwentong S B G.